Welcome sa ating panibagong adventure, panibagong vlog. Ito guys, andito kami ni Natsuki sa farm. Tingnan nyo guys, mag papakita namin sa inyo yung aming mga tanim dito sa farm guys. Tingnan nyo guys. Ito guys yung aming ano, dragon fruit. Pero hindi pa siya malaki, maliliit pa lang guys. Ayan. Tapos ito guys yung citronella, yung mabango. Oh, mabango yan siya guys to. Hmm. Amoy nyo guys, oh. Amoy nyo. Bango nito guys. Oh, sana maamoy nyo, di ba? Pagka pinipitas mo ganyan dahon, yung tip niya, ang bango guys. Ayan. Ito guys, oh, may malaki na rin kaming dragon fruit. Ayan oh. Ayan. Susunod yan, mamumunga na. Ayan. Yung citronella naming iba, grabe siya mag, ano, malago masyado. Oh. Ayan. Tapos nag-replant kami guys ng, ng ano, hindi yan siya <laughs> banana.
Banana Q.
Ah, halaman lang yan siya guys na malalaki yung dahon.
Kalau bala saging yun.
Ayan. Hindi to saging. Yan. May mani guys oh, na, na nag tumubo ulit. Ayan, oh, may mani. Maganda ito kung marami sana sila guys. Yan. Ito guys yung nyug namin. Yan. Unti-unti na din gumaganda yung kanyang mga dahon. Ayan guys. Yan. Nyug. Pitan natin guys. Yan. Yan. Nyug yan guys oh. Ano yan sila guys? Ilang puno dito? Apat na malalaki. Ay lima. Lima sila. Doon meron oh. Yun. Tapos doon. Doon sa kabila. Yan guys, bali limang puno yung nyug namin dito na medyo malalaki na. Ayan. Tapos ito yung kauna-unahan naming tanim na mangga dito. Ayan. Medyo malapit na rin siya mamunga. Ayan guys. Halaman ko dito na gumagapang. Ang lalaki ng dahon da, nakakatuwa. Ito yung money plant na giant. Ayan, unti-unti na rin lumalaki. Ayan guys. Yan, yung puno na to guys, yung aming pinapasilungan dito. Pagka dito kami, kasi ang ganda niya guys, malilim, tapos malawak. Ayan ito, tapos may lamesa kami dyan. Oh. Yan, dyan kami guys nagpapasilong, kumakain ng tanghalian, ng almusal, tapos ayan. Ayan guys. Tapos guys, ito meron din kaming ano, ah, uh, Ito. Miracle fruit. Kauna-unahan din naming tanim dito sa ito kasi yung first lot namin, yung lot na to. Ayan, to guys. Hindi pa namin na hindi pa kami guys nakakapagawa ng ano, magandang bahay. Ayan. Tapos ito guys, kilala nyo, yan, yung mga halaman na yan. Frog grass daw yan. Yan. Na-replant, replant namin guys. Ayan o, dahil tag-ulan nga ngayon. Nung last week, hindi ko lang na-videohan yung pagtatanim namin dito guys. Ayan o. Ayan. Yan. Marami na yan guys. Ayan o. Lahat yan na-replant namin. Tapos ito guys yung kauna-unahan kong tanim na ano, na frog grass, frog grass. Yan. Yung binibili yung per, per, per ano niya, anong, ano yan? Yung square foot niya. Ayan. Yan guys, may duyan. Ayan yung mga bata. Ayan. Yan siya naghugas ng plato. <laughs> Ayan guys. Ito guys, yung bayabas na to. Super bait niyan. Palagi na lang maraming bunga. Katulad ngayon. Ayan, di maubusan ng bunga. Ayan. Tapos guys, ito yung aming kasagingan na palaging maraming produkto. Pero ngayon guys, wala kaming ano, harvest dito. Yan. Ito lang guys, yan. Kasi medyo maliliit pa yung bunga. Ayan pa lang oh, yung iba. Yan. Wala pa siyang, dahil nagre-recover sila guys sa ano, sa init na karaan. Tapos ito guys, yung pinya naming tinanim din nung pandemic yan. Yung dalawang puno ng pinya namin na produktuhan namin. Ito guys, hindi pa. Yan. Tapos guys, ito may mga tanim kaming avocado dito guys. Ito. Ano pa rin lang. Yan. Unti-unti pa lang din silang lumalago. Ayan. Tapos ito guys, oh, yan, mga pinya. Ito guys, marang. Kilala nyo yung marang. Yan guys. Baka nakikilala nyo. Ayan. Mga ano yan guys, mga kinakain lang namin na punong na prutas. Tapos, ayan, itinatanim namin dito. Ito guys, on, meron na akong na eh. Ano na ito, siguro isang taon na ito siya dito nag ano yung tagal din niya, di ba? Ito guys, oh, yung aking yung aking Christmas tree na ewan ko, kawawa din kasi nga saan wala, hindi nadidiligan. Ayan. Yan siya guys, pero buhay pa rin siya kahit papaano. Ayan. Hmm? Kasi nga guys, ang layo ng aming tahanan doon sa city. Ayan, dito sila sa Tagbarungis. Ayan. Kaya weekly lang kami dito. Ngayon mga guys, dito kami para Mabisita naman. Weekly kaso nakaraan nga, tell nyo guys yung pinya. Nakaraan nga guys, hindi kami nakapunta. Dahil maulan. Pag maulan kasi maputik dito. Yan. Ito guys yung pinya naming nagkaroon ng produkto nakaraan. Yan o. Yan pa yung bakas. Yan. Dalawang puno yan guys na munga. Yan. Mm. Yan guys. Diba? Oh. Tapos guys, ito yung mga mangga na to guys. Yan. Kami na rin nagtanim nito. Ayan. So, ito pa lang din yung aming ano, yung aming naitanim. Ito ano, makupa. Yung may buto, tapos maasim-asim. Kulay red pagkahinog na. Yan pa lang rin guys na establish namin dito sa farm. Ayan. Yung aming C R, importante sa lahat. C R. Ayan. Ito suha yan. Hmm. Unti-unti pa rin lang. Talagang, sige lang. Ah, mamumunga din yan sila mga ilang panahon. Kamyas na rin kami dito. Ayan. Ayan no. Pandemic ko lang to tinanim dito. Yan o, tinan nyo, malaki na yung puno niya. Malapit na siya maproduktuhan din. Hindi na tumatagal, mamunga na. Hmm, kamyas. Kamyas yan guys. Diba? Mm. Yan. Ito rin guys na ano na na ito na mangga. Kami na rin nagtanim yan guys. Yan mangga na yan. Yan. Malaki na rin. Halos years na rin. Two years, three years. Yan. Yan. Yan siya guys. Maniwala kayo. Yan. Ayan, maniwala kayo guys. May tanim akong grapes dito. Kaso guys, dahil siguro kulang ako sa kaalaman, hindi siya guys lumalago. Ganito lang siya. Ayan o, yan. Ganyan o. Oh, nagaganyan guys yung ano niya. Hindi, wala ngang alaga. Kasi nga sabi ko sa inyo, nandoon ako sa bundok. Yan. Ay, doon ako sa syudad. Ayan. Pero talaga guys, once ito sila, pagka malapit na mag-October, base sa ano, hindi ako sigurado sa sinasabi ko. <laughs> Nalalagas talaga yung kanilang mga ano, dahon. Ayan oh. Tingnan nyo guys, yung grapes. Grapes yan guys, oh, grapes. Yan, mga tanim namin sa farm. Ito. Ayan. Tapos ito naman guys, siniguelas. Ad, yan. Imagine niyo, di ba, yung siniguelas na to. Ngayon, sige ngayon, marami siyang dahon. Mga later on, pagka magsa-summer na, ubos na naman yan yung dahon niya. Ayan, di ba? Oo.
Yan, dami siyang dahon ngayon. Mm, diba? Ito na guys yung puno niya. Taon na rin namin yan na itanim dito guys. Yan, puro pinya, tapos tanglad. Guys, sarili na rin naming tanim to ng avocado. Ayan. Hmm. Sus. Ito guys, yan. Ito. Yan guys. Oh. Yan sila. Every time na dito kami, yan yung nag na. Pagka na, oh, ta, pagka natapos na nila guys yung kanilang task, yan na yung ginagawa nila. Kanina yan sila yung nagtanim dito kanina ng mga frog grass. Yan. Diba? Ito pala guys, to. Ah, uh, diba nung nagpunta kami kila ante, yan ang hingi ako guys ng pangtanim ng ano, ano to? Mamumunga siya, oh. Hello, tinanim ko lang to guys, pero palagay ko mamu may bunga ito guys, oh. Yan. Yung blueberry ba yun? Yan. Ito guys yung aming mangustin dito. Ayan, oh. Ayan. Kaso guys, siya malago, dalawang puno yan. Yan siya guys. Yan. Hindi kasi kami guys nag-a-apply ng abono dito. Yan. Natural lang, hinahayaan lang namin yung mga halaman na mabuhay ng sarili nila. Ayan. Ito guys, yung yellow bamboo. Yan. Yung yellow bamboo, hiningi ko yan guys sa friend namin. Tapos ngayon yan, buhay na siya guys, oh. Yan. Mm, di ba? Nakita nyo yung kanyang puno? Ayan guys. Ito naman guys, yung dragon fruit namin, oh. Yan. Mm. Tapos, dito, mga kaabi purse. Sari-sari na yan dito. Tinaniman ko ng mga halaman. Yan. Ayan, oh. Yan. Ito guys, ano, ring of fire yan, oh. Pero ito guys, maniwala kayo. Yung lemon na. Hala, guys! Mayroong uod! Hala! Kakainin niya na naman ito. My gosh! Ayaw pa naman itsura nito. Tayo guys, kuhain natin. Hala guys! Kaabit purse! Ayan oh, may wood. Nakita nyo? Yan, oh, yan guys, oh.
Ayan oh. Hmm. Oh guys, oh. Halang! Ang laki niya, oh. Hala! Alis ka dyan! Eh, nanginig talaga ako. Ayoko talaga niyan. Ayoko yan sa kanya. Grabe, oh. Ito guys, oh. Hala. Hala guys, may nakita akong uod sa puno ng lemon. Oh. Tignan nyo, oh, may uod sa puno ng lemon.
Oh my God, may ano, may
Oh. Hala. Tignan niyo yung mata niya, oh. Oh. Ito, ito siya guys.
look, look.
Pagka, pagka malaki na siya guys. Butterfly na yan. Kasi kinakain niya yung dahon ng lemon guys.